Kung kailan naman gabi, saka ko pa naisipan magkutingting dito sa bahay. Hello mga matra, samahan niyo ulit ako for today's mini vlog. Mas madalas talaga makalat sa labas ng bahay at saka dito sa salas dahil dito nga tumatambay at dito naglalaro ang mga anak ko. Pero mas madalas talaga ay dito sa salas dahil dito talaga ang tambayan namin. Tapos tingnan niyo naman habang nagliligpit nga ako ng mga kalat, etong batang maliit pauli-uli dito. Sabi ko nga sa panganay ko, bantay-bantayan muna, total hindi pa naman inaantok. Sabi ko maglilinis nga muna ako dito sa salas sa pati na din sa kusina dahil naghugas nga din ako ng mga pinagkainan namin ng hapunan. Tapos tambak na din talaga itong mga parcel ko at kailangan ko na talagang gumawa ng mga promotional video. Kaya bago pa ako umabot sa mga deadline, kailangan ko na talaga itong utay-utayin. Tapos kailangan ko pa talaga maglaba bukas, wala pa naman dito sa bahay ang asawa ko kaya medyo nag-a-adjust nga ako at medyo nahihirapan talaga ako. Dahil kapag nandito ang asawa ko, halimbawa na lang sa gabi may gagawin akong promotional video, siya nagbabantay sa akin batang maliit. Tapos kapag mag-e-edit ako, tapos siya nga din na naghahatid sa mga estudyante ko kapag papasok sa school. Kaya lang wala nga siya dito, kaya walang naghahatid sa panganay ko at pinapasabay ko na nga lang sa kapitbahay namin. Yung kinder ko naman, hinahatid ko pagpapasok na.
Min.
Kapag naman labasan na, pinapasabay ko na ulit sa kapitbahay namin. O diba, wala talaga akong hiya. Char. Madalas talaga nakakalimutan ng asawa ko kung saan niya napapalagay ang susi niya. Kaya ito't bumili na nga ako ng sabitan para mabilis na lang makita dahil dyan na nga lang isasabit at dyan na nga lang din kukunin.
Nag
Isip pa talaga ako kung saan ko siya banda ilalagay, tapos eto nga dito ko na nga lang nilagay. Kailangan pa nga yan tornilyuhin. Akala ko nga yung dinidikit lang siya, kaya lang kailangan ko pa talaga magbutas ng pader. Buti na lang may gamit dito sa bahay.
Kaya
Kaya ang ganda talaga kapag may mga ganitong gamit sa bahay na hindi na natin kailangan manghiram. Tapos ayan, naikabit ko na kaya isinabit ko na ang susi. Ewan ko na lang talaga kung makalimutan pa kung saan nailagay ang susi. May lagayan na. At sa wakas, eto nga't mapapalitan ko na din itong sabitan dito sa kusina. Napakatagal na nga nitong sabitan ko, depako pa yan. Kaya lang minsan talaga kapag sobrang bigat ng mga nakasabit, natatanggal na. Tapos tingnan nyo naman kung gaano kadamusak ang mga nakalagay dyan. Matibay naman itong pinakasabitan dahil stainless nga yan. Kaya lang yung pinagsasabitan ng pinakasabitan dahil depako nga lang yan. Tapos malambot na yung semento kaya natatanggal na yung pako. Eto nga binili kong sabitan, may adhesive hook na yan sa pinakalikod. Kapag ididikit natin, kailangan pantay na talaga dahil napakadikit ng kanyang pinaka-adhesive. Dahil napansin ko nga parang tabingi yung isa, aayusin ko sana kaya lang hindi ko na matanggal dahil napakadikit niya talaga. Plastic materials nga pala ang ginamit, tapos eight hooks na nga din ang bawat isa, kaya dalawa na nga ang binili ko para naman madami akong mailagay at maisabit. At ayan, maayos na siyang tingnan, buti na lang talaga dalawang piraso na yung binili ko. Meron nga akong calendar dito sa bahay, reusable na siya. Kaya lang gusto ko na siyang palitan dahil meron na naman ako nakitang bagong calendar at kay Mami Roxanne ko nga to nakita, kaya ito napabili na din ako. Maganda din naman tong luma ko, kaya lang gusto ko nga itong bago dahil meron siyang day. Bale, meron na siyang day, month, at saka date. Mas gusto ko nga to dahil meron na siyang araw dahil yung isang calendar namin, tinitingnan ko pa talaga sa cellphone ko kung anong araw. Tapos, reusable na din to at magagamit talaga natin lifetime.